Paano ba maglagay ng thermal fuse sa ating bagong rewind na motor or stator ng ating electric fan? No, mga kabads, kasi nga nag-check tayo, tiningnan natin yung itong nakabalot na to kung merong thermal fuse, no? So ito yung kanyang linya, no? Diyan nakakonect yung ating thermal fuse. So dalawang wire yan, magkasama sila mga kabads, isang wire ng kapasitor at itong ating fuse, no? Line 1 or AC, no? Kung di ako nagkakamali. Ayan. So pinutol ko na magkadugtong yan para maipasok natin to, no? So simulan na natin to, no? Putulin natin to. Mga ano lang, kanya konti lang para meron pa tayong ano. So yan. Importante kasi yung ating thermal fuse mga kabads, kaya lalagyan natin to, no? So yung ating mga bagong rewind na motor, no, wala palang thermal fuse yan. So lagyan lang natin ito para protection sa ating ano. So lalagyan lang natin ng hinang, no? Para may pondo, no? Pondohan lang natin ng hinang. So yan, no? So ito yung ating ikakabit. Yan. Thermal fuse. Ang ganyan natin. So konti pa, pondohan pa natin to. Ayan. So kabit lang natin to, no? So yan, nakabit na. Ayan. So ganyan natin siya, no?
So bakit nga ba hindi nilalagyan ng thermal fuse ng mga nagre-rewind nyo ng ating motor, no? So paki-comment nga kung may idea kayo. Ayan. So lagyan natin ng, wala kasi tayong spaghetti tube, no? So wire na lang, yung balat ng wire. So kasya naman siguro to. Ayan. So ayan, kasya. Tansyahin lang natin. So tama. Pasok lang natin yung wire diyan. Ayan. Tapos pailalim natin. So andito naman yung ating thermal fuse, no? Pagitan. So kanya-kanya naman tayong diskarte dito mga kabads kung paano magkabit ng ano, thermal fuse, no? So wait lang, hihinang muna tayo ulit. No, hihinang muna tayo ulit. So putulan natin to. Ayan, putulan natin. Tapos hinang. Lagyan natin ng pondo. Ayan, may pondo na. So itong ano, series type connection, no? Hindi ako nagkakamali. Itong ating ginagawang pagkabit. So yan. So lagyan natin ng paste. So yan, okay na. So ngayon, gaganyan natin yan, iuurong natin yan. Ayan. Para hindi magkaroon ng ano. <clears throat> Ayan, short circuit, no? Tapos, ganyan lang natin yan. So, ilapat natin yung ano, no, dito sa windings yung ating thermal fuse para pag umabot siya ng lumagpas siya ng init ng 130 degrees Celsius ay ano yan, mapuputol yan or magka-cut, no? Magka-cut siya ng kuryente para hindi masira yung ating windings. So yan, ganyan lang yung setup niya. Dikit lang natin sa windings, no? Yan. So okay na. So kuha tayo ng cable tie. Cable tie tayo.
So dahan-dahan lang pagkabit ng cable tie, no? Kasi mamaya madali natin yung windings dyan. Mahihirapan tayo dyan, no? Tamang ano lang. So yan. So sana nakikita nyo, no? Yan, siniksik lang natin dito. Yan. Tapos sirain natin to. Yan, okay na yan, ganyan. No? Ayan. So okay na tayo, medyo maayos yung kanyang wiring, no? Ayan, magkakasama sila dito. So putulin na natin yan. Ayan. So ganun lang. Ganun lang yung paglagay ng thermal fuse dito, no? Ayan. So next video, ito namang mga wiring. So yun lang, no, mga kabads. Maraming salamat. God bless.